So eto na nga po, marami pong naiinggit sa iba't ibang lugar dahil po sa ginagawa ni Mayor Vico sa mga estudyante po ng Pasig at sa mga school teachers. So ito pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magsimula, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Eto, pag-usapan po natin itong balita. Hindi na po ito bago sa amin sa lungsod ng Pasig. Pero sa ibang lugar mukhang bago po ito kasi wala pong ganito sa kanila. Kasi po ngayon naibigay na po ang 1,500 pesos na allowance para po sa lahat ng mga estudyante na halos 19,000 na mga estudyante po ng Pasig at mga public school teachers. So lahat po nabigyan ng 1,500 na allowance. Kaya naman napakaswerte po ng mga bata, ng mga estudyante dito po sa lungsod ng Pasig. Kasi bukod nga po mga kaparing, di ba, halimbawa kasali ka sa scholarship ng Pasig, ay meron ka pang matatanggap na internet allowance para po, no, taon-taon po itong binibigay sa lahat po ng mga estudyante at sa mga grupo natin. So napakaswerte po talaga ng aming lungsod na nagkaroon po kami ng isang Mayor Vico. Kaya ganito, eto napakaswerte namin. Lahat ng mga estudyante kada buwan, dapat nga bang maipasa? Ito po yung sinusulong ng isang congressman, batang congressman po ito sa Kamara. No, pag nagkataon, napakapalad po ng mga estudyante sa buong bansa. Pero alam niyo po ba na yung 1,000 allowance na yan para sa mga estudyante ay nagaganap na po sa Pasig kahit dati pa nung maupo si Mayor Vico. Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magsimula, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel at pakihit na rin po ang notification bell para updated po tayo sa mga bago po nating mga upload. So ito po mga kaparing, pag-usapan po natin yung panukala pong 1,000 pesos na allowance po sa mga estudyante na isinusulong po sa Kamara ng isang batang kongresista, ng isang batang congressman ng 1st District ng Batangas. So nakikita po natin ngayon, dumarami na po ang mga batang politiko na mayroong maayos, matapat at magaling sa serbisyo. Siyempre may magandang paninindigan. So panoorin po muna natin bago po natin pag-usapan at yung about po sa allowance na natatanggap po ng mga estudyante dito po sa Pasig.
Representative Leandro Leviste ang House Bill 27 na naglalayong magbigay ng 1,000 pisong buwan ng allowance sa lahat ng estudyante para sa kanilang pagkain, pamasahe at gamit sa paaralan. Ayon kay Leviste, kailangang may 80% attendance ang mga estudyante upang maging kwalipikado sa ayuda. Tinawag niyang investment para sa kinabukasan ng bansa ang 300 billion pesos na pondo kada taon na kakailanganin para sa naturang allowance.
Naniniwala rin ang kongresista na kahit mangutang ang pamahalaan para rito ay makatwiran dahil lalaki rin umano ang kita ng gobyerno sa hinaharap kapag naging produktibo.
Okay mga paring, marami po ang sang-ayon dito. Napakarami po, especially yung mga magulang. Ang sang-ayon po dito kasi napakalaking tulong nga naman ng 1,000 allowance sa mga estudyante po buwan-buwan, di ba? Malaking katipiran po yun. Meron na pong pambaon, pamasahe yung mga mag-aaral at panggastos po sa mga gastusin po nila sa pag-aaral. Especially po yung mga nasa college na yung mga proyekto, yung mga project po nila, kinakailangan pong gastusan. Kaya malaking tulong po talaga ito. Pero meron pa rin po ang hindi sumasang-ayon dito, 'di ba? Kahit na napakarami pong mga Pilipino ang sang-ayon po para dito, pero marami pa rin naman po ang hindi po sumasang-ayon at ayon po sa kanila ay hindi po ito nararapat kasi nga po tuturuan lang daw natin yung mga estudyante na mas lalo pong maging tamad. Sabi po nila, pag nagkataon na ganito ang ginagawa, ay marami pong estudyante ang papasok lamang para po sa allowance. So, kaya yun po yung mga argumento po ng iba. So, pero para sa akin, napakaganda po nito kasi maski papano ay atin pong mababawasan yung gastusin po ng mga magulang, no, para sa mga anak po nila. At mas lalong sisipagin at mas lalo pong gaganahan na mag-aral yung mga estudyante kasi hindi na po nila kailangan pang isipin yung mga gastusan po nila sa school, yung mga bayaran, yung mga projects kasi meron pong buwan-buwan na allowance pong binibigay para po sa kanila na which is malaking tulong po. Pero nakatulong din po yung 80% na attendance kasi basta-basta mong bibigyan ng allowance yung mga estudyante, pumasok man o hindi, basta naka-enroll, eh, parang hindi po maganda yun kasi tuturuan lang natin na maging tamad yung mga estudyante pag ganun. Pero eto, dahil po sa 80% na attendance para makasali o maging qualified po ang estudyante ay maganda po kasi mga estudyante po, no, kahit <laughs> ayaw nilang mag-aral, ayaw nilang pumasok, ay kailangan nilang pumasok para makuha nila, para maging qualified sila para dun po sa mga allowance. So wala po silang magagawa dun, 'di ba? Na kailangan pa rin po nilang pumasok ng paaralan, 'di ba? So ito, pag-usapan naman po natin yung allowance po na natatanggap ng mga estudyante dito naman po sa Pasig. So bago pa po yung panukala na iyan ng congressman po ng 1st District ng Batangas. Batang-bata pa, no, pero matalino na, mautak na, at magaling at may serbisyong totoo talaga para sa mga Pilipino, lalong-lalo na po sa mga estudyante kasi alam niya na maraming estudyante po ang nag-struggle, no, financially, 'di ba, yung mga magulang na hirap na hirap po sa pag-aaral ng mga anak nila sa mahal po ng gastusin, mga bilihin, tapos ang liit pa ng sweldo. So dito naman po sa Pasig, meron naman pong allowance na natatanggap po ang lahat ng estudyante from I guess elementary to college sa amin. So 1,500 na allowance po ang natatanggap ng mga estudyante po dito sa amin sa Pasig. Pero ito po ay kada magsisimula po yung pasukan. So hindi po ito monthly. Kada magsisimula lamang po yung pasukan o kada taon-taon po ito, no? Bago magpasukan o kapag pasukan na, so nagbibigay po ng 1,500 na allowance sa lahat po ng mga estudyante dito po sa Pasig. Ito po ay para panggastos po o allowance sa mga estudyante, panggastos po sa mga kailangan nila. Kasi wala naman na pong kailangang gastusin pa yung mga magulang po dito sa amin sa Pasig kasi libre na po yung mga school supplies mula po sa sapatos, uniform, bag, notebooks, ballpen, lapis, pambura, etc. Lahat po yan libre na na binibigay po ng pamahalaan ng Pasig sa lahat po ng mga estudyante. Pero hindi po ito basta-basta lang ha, napakatibay po. Tapos may logo pa ng Pasig which is nakaka-proud na logo po ng mahal na lungsod ang nakalagay at hindi po ng kung sinong politiko. 'Di ba? Napakalaking tulong po ng 1,500 na allowance na natatanggap po ng mga estudyante dito sa Pasig taon-taon kada magsisimula po yung pasukan. So napakaswerte. Tapos eto, pag nagkataon mga kaparing na maipasa po ito na 1,000 pesos na allowance buwan-buwan sa lahat po ng mga estudyante sa buong Pilipinas, eh napakalaking tulong po nito. 'Di ba? Mababawasan yung mga gastusin po talaga. Tapos siya, di na gaano mamroblema yung mga magulang, 'di ba? So sa Pasig po, which is nangyayari na yan pero taon-taon. Pero napakalaking bagay pa rin po nun, 'di ba? Sa ibang lugar wala pong ganun. Sa Pasig lang, 'di ba? Ewan ko lang kung may mga ibang lugar pa labas ng Metro Manila o sa loob ng Metro Manila na nagbibigay po ng allowance sa mga estudyante na 1,500 bukod pa po sa mga school supply. So hindi na po tayo mag-e-expect mga kaparing na maipasa pa ito kasi ewan ko ha, baka sasabihin po kasi ng ibang mga mambabatas, eh wala tayong budget, eh kulang tayo sa pondo. Eh paano natin mapopondohan yan? Eh wala tayong pera. So yun po yung kadalasan na irarason ng mga mambabatas natin kung bakit, para sa akin to mga kaparing, mas okay pang tanggalin na lamang yung mga ayuda, 'di ba? Yung 4Ps, mas okay pang tanggalin na lang po yung mga ayuda. Tapos eto na lang po ipalit natin, allowance para sa mga estudyante. 'Di ba? Kasi yung ayuda, marami pong hindi sang-ayon sa mga ayuda. Kasi mas lalo lang po natin pinipilit na maging tamad yung mga kababayan natin na umaasa po sa mga ayuda imbes na magtrabaho. Kumbaga, eto po yan ha, Ikaw, nagtatrabaho ka, tapos yung mga tamad na ayaw magtrabaho, nakakatanggap ng ayuda. So, nasaan po doon ang hustisya? Kumbaga, nagtatrabaho ka para sa kanila kasi nga naman, nagbabayad ka ng tax, pero hindi ka nakakatanggap ng ayuda, di ba? So yun lamang po mga kapare nga bago po tayo magtapos, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe.